Naisip mo na ba kung paano ang mga panahon na ating ginagalawan ay sumasalamin sa tinawag ng Biblia na mga huling araw na mahirap? Inilarawan ng eksakto ni Apostol Pablo sa kanyang liham kay Timoteo kung ano ang makikita natin sa puso ng tao kapag ito'y lumayo sa Diyos. Sinabi niya na sa mga huling araw, magiging mapagmahal sa sarili, mapagmahal sa pera, mayabang, walang pasasalamat, suwail, at walang pag-ibig ang mga tao. Ang mga salitang ito ay isinulat siglo na ang nakalipas, ngunit tila eksaktong inilalarawan ang mundo ngayon, hindi ba? Nabubuhay tayo sa paligid ng walang humpay na paghahangad ng kasiyahan, kapangyarihan, at pagkilala, at sa gitna nito, marami ang nawawalan ng espiritual na sensibilidad, nakakalimot kung ano ang tunay na mahalaga, ang buhay na presensya ng Diyos. Ngunit ang layunin ng babalang ito ay hindi upang husgahan natin ang mundo sa labas, ito'y paanyaya na tumingin sa loob ng ating sarili. Madaling ituro ang pagkakamali ng iba, ngunit ang tunay na tawag ng Espiritu ay bawat isa sa atin ay suriin ang sariling puso. Napapayagan pa ba natin ang Diyos na maging sentro ng ating buhay? O, unti-unti, ang ako ay umupo sa trono na kanya dapat pag-aari? Malinaw ang sinabi ni Jesus nang sabihin niya, "Kung sinuman ang nagnanais na sumunod sa akin, ipagkait niya ang sarili, buhatin ang kanyang krus, at sumunod sa akin." Hindi niya ipinangako ang madaliang daan, ngunit tiniyak niya na ang tunay na buhay ay matatagpuan sa pagtanggi sa sarili at paglalagay kay Kristo sa ibabaw ng lahat. Ito ang ipinapaalala sa atin ng Banal na Espiritu ngayon, ang panganib ng pananampalataya na tila buhay sa labas, ngunit walang laman sa loob. Gaano kadalas nating pinananatili ang anyo, nagsasalita bilang mga Kristiyano, nakikibahagi sa mga gawa ng Diyos, ngunit sa loob ay nararamdaman ang puso na malayo, malamig at pagod. Posible tayong magkaroon ng anyo ng kabanalan, ngunit tanggihan ang tunay na kapangyarihan na nagmumula sa presensya ng Banal na Espiritu. Parang nagbubukas ng apaw na kandila, tila ilaw, ngunit hindi nagbibigay liwanag. At marahil ito ang dahilan kung bakit tinatawag ng Panginoon ang marami pabalik sa pagkakalapit, pagsisisi, at tunay na pagsuko. Sinasabi ng Biblia na ang pag-ibig sa pera ay ugat ng lahat ng kasamaan, hindi dahil masama ang pera mismo, kundi dahil sinasakop nito ang puwang na dapat ay mapagkakatiwalaan sa Diyos. Kapag ang puso ay puno ng pagnanasa na magkaroon pa, nawawala ang pasasalamat.
At ang taong walang pasasalamat ay nawawalan ng kakayahang makita ang kabutihan ng Diyos sa maliliit na bagay. Ilang mga biyaya ang ibinibigay sa atin ng Panginoon araw-araw: hangin, tinapay, kalusugan, pamilya, at gayon pa man nakakaligtaan nating magkasalamat. Ang pagiging mapagkasalamat ay isang gawa ng pananampalataya. Ito'y pagkilala na walang bagay na nagmumula sa ating sarili, kundi mula sa mapagbigay na mga kamay ng Ama. Marahil ngayong araw ay tinatawag ka ng Diyos na huminto sandali at tignan ang loob ng tapa. Nabubuhay ka ba ng higit para pakinabangan ang ako kaysa mapasaya ang Diyos? Hinahanap mo ba ang tagumpay, kaginhawaan, pag-apruba ng iba, habang ang relasyon mo sa Panginoon ay nauna sa pangalawang plano? Hindi niya nais lamang ang iyong oras tuwing linggo, ni ang iyong magagandang panalanging salita. Nais niya ang iyong buong puso. At kung ang mensaheng ito ay nakakausad sa iyo ngayon, alamin na ang banal na Espiritu ay nag-anyaya sa iyo na bumalik sa unang pag-ibig, upang patayin ang anyo at muling sindihan ang tunay na apoy ng pananampalataya. Iwanan ang mga panggagambala, kayabangan, pagkapagod at muling sumuko sa tinig ng Diyos. Siya'y patuloy na nagsasalita. Siya'y patuloy na nagbabago. Patuloy niya pang tinatawag ang iyong pangalan. At kung nararamdaman mo ang presensya na ito na hinahaplos ang iyong puso sa sandaling ito, lumapit ka pa sa Kanya. At inaanyayahan kita, kung ang salitang ito ay nagbigay sa iyo ng pagpapala, mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, ibahagi ito sa isang nangangailangan makinig, at iwan ang iyong amen sa mga komento, hindi bilang nakagawian, kundi bilang gawa ng pananampalataya. Sapagkat ganito kumakalat ang liwanag ng Diyos, mula puso hanggang puso. Binalaan tayo ni Pablo na sa mga huling araw, marami lamang ang magkakaroon ng anyo ng kabanalan, ngunit itatanggi ang kapangyarihan ng Diyos. At, kung tayo'y tapat, gaano kadalas itong nangyayari kahit sa loob natin? Nagsasalita tayo tungkol sa pananampalataya, ngunit nagdududa sa katahimikan ng kaluluwa. Nagsasalita tayo tungkol sa pag-ibig, ngunit nagdadala ng sama ng loob. Nagsasalita tayo tungkol sa pagpapatawad, ngunit nagtatago ng malalim na galit. Ito ang araw-araw na pakikibaka ng puso ng tao, ang labanan sa pagitan ng pamumuhay para sa Diyos o para sa sarili. Dito pumapasok ang banal na Espiritu, na nagpapakita ng mga lugar na kailangang baguhin, hindi upang hatulan, kundi upang palayain tayo. Sinabi ni Jesus na darating ang Espiritu bilang tagapagpayo, ang nagtuturo, nanghihikayat, at gumagabay sa lahat ng katotohanan. At kapag pinayagan natin siyang pumasok sa ating loob, nagsisimula ang isang supernatural na bagay. Ang kayabangan ay napapalitan ng kababaang loob. Ang pagmamalaki ay nagbibigay daan sa pagsisisi. Ang kayabangan ay natutunaw sa harap ng dalisay na pag-ibig ni Kristo. Hindi niya nais baguhin lamang ang nakikita, kundi ibalik ang mga sirang bahagi sa loob. At kaya ang tunay na pagbabago ay hindi nagsisimula sa mga kamay, kundi sa puso. Ipinapakita sa atin ng Biblia na hindi tumitingin ang Diyos gaya ng tao. Ang tao ay nakikita ang panlabas, ngunit sinusuri ng Panginoon ang puso. At marahil ito ang ginagawa ng Espiritu sa iyo ngayon, sinusuri, ipinapakita, nagpapagaling. May mga lumang sugat na kailangang ipasa, mga ugali na dapat bitawan, mga kaisipan na dapat panibaguhin. Walang bagay na nakatago sa mga mata ng Diyos, at gayunpaman, minamahal ka niya. Kilala niya ang bawat pagkukulang, bawat pagbagsak, bawat kahinaan, at kahit na alam niya ang lahat ng ito, tinatawag ka niya. Hindi upang mapahiya ka, kundi upang ibalik sa iyo. Kapag sinabi ni Pablo ang tungkol sa mga taong mas mahal ang mga kasiyahan kaysa sa Diyos, inilalarawan niya ang isang henerasyon na sinusubukang punan ang kawalan sa kaluluwa gamit ang iniaalok ng mundo. Ngunit ang kawalang iyon ay matutunton lamang sa presensya ni Kristo. Walang pera, tagumpay, o kasiyahan ang makapagpapasaya sa isang pusong wala ang Diyos. Ang tunay na kagalakan ay nagmumula kapag kinikilala natin na ang lahat ng ating kailangan ay nasa Kanya. Kaya sinabi ni Jesus, "Unahin ninyo ang kaharian ng Diyos at ang Kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo." Kapag inilalagay natin ang Diyos sa sentro, ang lahat ng sobra ay nawawala ang kinang. At kung nararamdaman mo na may humihiwalay sa iyo mula sa Panginoon, kayabangan, pagkakagulo, espiritual na lamig, ngayon ang tamang panahon upang bumalik. Panahon na upang manalangin, Panginoon, baguhin mo ang aking puso. Walang kasalanan na masyadong malaki para sa dugo ni Kristo na hindi kayang linisin. Walang pusong masyadong malayo para maabot ng banal na Espiritu. Ayaw niya na mamuhay ka sa anyo lamang, kundi mamuhay sa kapangyarihan, ang kapangyarihan ng biyaya, pagsisisi, at pagbabago. Ang parehong Diyos na nagbigay inspirasyon kay Pablo upang isulat ang mga salitang ito, ay siya ring kumatawag sa iyo ngayon sa isang tunay na buhay, puno ng Espiritu, pinatatakbo ng pananampalataya, at pinanghahawakan ng pag-ibig. Nais niya na palayain ka mula sa bigat ng pagtatangka magmukhang mabuti, at gabayan ka sa liwanag ng pagiging totoo sa Kanya. Dahil ang Ebanghelyo ay hindi tungkol sa pagpapanggap ng perpeksyon, kundi sa pag-asa sa biyaya araw-araw. Kapag may puwang ang banal na Espiritu, siya ay nananahan.
At kapag nanahan siya sa atin, lubos na nagbabago ang ating buhay. Nagsisimula tayong makita gamit ang mga mata ni Kristo, maramdaman gamit ang kanyang puso, at kumilos sa pagmamahal na hindi naunawaan ng mundo. Ito ang tunay na kapangyarihan ng Diyos, pusong nabago ng buhay na presensya ng Espiritu. Kapag nananahan ang banal na Espiritu sa atin, lahat ay nagbabago, hindi mula sa labas papasok, kundi mula sa loob palabas. Binabago niya kung paano tayo magsalita, mag-isip, makitungo sa iba, at kahit paano harapin ang mga pasakit ng buhay. Kung saan may kayabangan, doon ay isinilang ang kababaang loob. Kung saan may takot, doon ay umuusbong ang tiwala. Kung saan may lamig, doon namumukadkad ang pagmamahal. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng pamumuhay ng relihiyon at pamumuhay sa tunay na relasyon sa Diyos. Maaring baguhin ng relihiyon ang kilos, ngunit tanging ang banal na espiritu ang nagbabago ng puso. At marahil ito ang tawag na ipinapaabot ng Diyos ngayon sa iyong puso: hayaan mo akong baguhin ka. Ayaw niya na mamuhay ka ng mababaw na pananampalataya, pinatatakbo lamang ng ritual o mga natutunang salita. Nais niya na maranasan mo ang tunay na kapangyarihan ng kanyang presensya. Ang parehong kapangyarihan na naglalaya sa mga bilanggo, naggagaling sa mga may sakit, at nagbuhay muli sa mga patay ay buhay pa rin at bukas para sa mga naniniwala. Ang kapangyarihang ito ay hindi nasa mga templo o seremonya, nasa pusong sumusuko, sa tuhod na yumuyuko, sa kaluluwang nagsasabi, "Panginoon, narito ako." Sinabi ni Apostol Pablo na ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, katapatan, aamo, at pagpipigil sa sarili. Hindi ito mga katangiang pantao, kundi mga palatandaan ng mga taong hinawakan ng Diyos. Kapag kumikilos ang Espiritu, nagsisimulang mangyari ang imposible, nagpapatawad ang mga nasaktan, nababali ang mga matitigas na puso, nakakahanap ng pahinga ang mga pagod na buhay. Para bang isang bagong buhay ang namumukadkad sa loob natin. At lahat ng ito ay nagsisimula sa isang simpleng kilos, buksan ang puso. Marahil ngayon ay nakikipaglaban ka sa isang bagay na tila mas malaki kaysa sa iyo, isang bisyo, sama ng loob, pagkakasala, ako. Ngunit alamin na mas malaki ang kapangyarihan ng Diyos. Walang bilangguan na hindi kayang sirain ng pag-ibig ni Kristo.
Walang kadiliman na hindi kayang liwanagin ng liwanag ng Espiritu. Kapag isinuko mo ang kontrol sa Panginoon, ginagawang patotoo niya ang imposible. Binabago niya ang mga kwento, binabago ang pag-asa, at sumusulat ng mga bagong simula. Kaya sa sandaling ito, ipanalangin sa iyong puso, Panginoon, suriin mo ako at baguhin. Alisin mo sa akin ang lahat ng hindi ka ikinagagalak. Bigyan mo ako ng malinis na puso at tunay na pananampalataya. Naway hindi ako mamuhay sa anyo lamang, kundi sa kapangyarihan ng iyong presensya. Punuin mo ako ng iyong espiritu at gabayan sa landas ng walang hanggan. Ang simpleng panalangin ito, kung taimtim, ay may kapangyarihang baguhin ang kapalaran. Sapagkat naririnig ng Diyos ang pusong nagpapakumbaba sa Kanya. At kung nararamdaman mo ang presensya ng Panginoon ngayon, huwag hayaang lumipas ang sandaling ito. Patuloy na humanap, patuloy na manalangin, patuloy na hayaang hugisin ka ng Espiritu. Maaaring masakit ang proseso, ngunit ang resulta ay tunay na kalayaan. Nais ng Banal na Espiritu na manahan sa iyo, hindi lamang bilang bisita, kundi bilang Panginoon at kaibigan. At kung ang salita na ito ay humipo sa iyong puso, ibahagi ang mensaheng ito sa isang taong kailangang makarinig nito. Iwan ang iyong Amen sa mga komento at mag-subscribe sa channel upang patuloy na makatanggap ng mga panalangin na nagpapalakas sa kaluluwa. Naway takpan ka ng banal na espiritu ng kapayapaan, baguhin ka ng pag-ibig, at punuin ng kapangyarihan bawat araw ng iyong buhay. Amen.